Naaalala mo pa ba? Ang kasamaan, ang kasakiman. Ilang taon na akong naghintay. Panahon na upang maghiganti.
Kapitan, bakit tayo dumaan sa makulimlim na bahagi ng lawa? Tila yata hindi ka marunong magmaniobra ng barko. Ki horror!
Pilitin natin ang magkakatabing bayan na mag-alaga ng pato, at ang mga hayop na ito ang manginginain sa mga susong maliliit. At dahil dito, mas mapapalalim natin ang lawa.
Kilala mo ako?
Isang taong napakadakila na maliban sa akin, ipinilalagay ang lahat na namatay.
Ngunit sino ang tunay na patay? Ang katawan o ang kaluluwa?
Kaya tayo pinaparusahan ng Diyos kasi tayo makasalanan o kaya may kamag-anak na makasalanan.
Italang ang mga estudyanteng iyan.
Magandang ideya. Kapag ang kapangyarihan ay nasa kamay ng masama, sino ang magliligtas sa mahina?
Napakahayop mo!
Walang modo.
Ang karunungan ay para lamang sa karapat-dapat.
Kung ganoon, paano nagkaroon ng mga taong marumi ang kalooban at walang kabutihang asal?
Patawad o paghiganti, alin ang aking pipiliin? Kapag ang kawalang katarungan ay umapaw, kaninong dugo ang dadanak? Masakit makita ang pag-ibig na nalulunod sa huwad na ligaya.
Na akong bahala.
Ngunit sino ang tunay na nagwagi kung bawat paghiganti ay nag-iwan ng sugat sa puso?